Pasok na. Ha? Hindi, may kasama lang kami.
O, sakay ka na. Sama namin yan.
Di ba matagal mo nang pinagpe-pray na makita yung kapatid mo?
Yes po. Familiar po siya sa akin.
Ah, paano?
Basta, right sa SI ka nag-aaral dati. Sabi niya. Ngayon, sa Basi or... Sabi ko na.
Yung matagal mo nang hinahanap na kapatid mo, siya na yan.
Nasa same, same, sabi na te. I am, ano ka? Oh, <laughs> sabi na. Wala, wala.
So nagkikita na pala sila.
Sabi ko nga eh, nagkakasalubong na yan eh.
Hmm.
Pwedeng pahag.
<laughs>
Pwedeng bahag daw.
<laughs>
Hmm.
Nanay, yung matagal na nating pinapangarap na isa, na yun, sabi mo nga sa akin, is gusto mong magkakilanlan na kami. And syempre, ikaw bilang magulang, gusto mo nang makita kung sino yung talagang bunso mong anak. And with guide of God, eto na, kaharap na natin.
Hindi ko na mapuntahan, hindi ko puntahan ang nanay mo. Hindi ko na mapuntahan, hindi ko magawa. Hanapin. Hindi ko magawa pag kailangan may kasama pa ako. Hirap may anak na may kasama sana, hindi kita mapuntahan.
So, kailangan natin magtanong muna.
Ay, kuya.
Magandang tanghali po. Pwede ko magtanong saan po yung bahay po ni Konsehala Tess?
Si Alabes ba?
Opo.
Angeles.
Angeles.
Di ba kayo si TechRam, ano?
Opo.
<laughs> Ako, napapanood ko kayo lagi eh.
<laughs> Opo. Si Consi Erning po yung tatay niya eh.
Ayun.
Nga po.
Namatay na yun.
Opo.
Kasi ano, si Aling Nene.
Dito po ba o sa kabila po?
Hindi pasok kaya sa kaya.
Dito po.
Ito,
Sasamahan niyo po kami?
kaya samahan kita eh.
Ayan, sasamahan tayo.
Diyan na lang sa kaya.
Opo. Pangalan niyo po, kuya?
Amang Santiago.
Si Kuya Amang. Ilan taon na po ba kayo?
59.
Ah, Tito. Sige, Tito na lang po tawag ko.
59. <laughs> Nakikita ko sa YouTube eh.
Ah.
Oh. Lagi ako nanonood eh.
Sino po yung napanood niyo sa vlog natin?
Di ba yung lalaki na sa may bangko rin dati?
Ah, si Tatay Freddy.
Oo, ay. Nasa may Mercury. Ay, hindi pala sini.
Ay.
Ah. Natawag tayo.
Baka makagat po tayo ng aso. Magandang tanghali po. Di ko po alam kung may idea na po kayo sa pagpunta ho namin dito.
Wala po.
Ah, wala po. Okay lang po ma-vlog?
Sige po, ano po ba yun?
Okay.
Balik ako, anak ako ni Mang Erwin to eh.
Opo, magandang ano po, magandang tanghali.
Kasi,
Ah, hindi ko po ba alam paano ko ano eh, hindi ko alam paano ko sisimulan eh, pero about po dun sa adopted.
Ah, adopted po namin.
Ah,
Opo, ano po ang tungkol sa kanya?
pwede po siyang makita, makausap.
Ito po, eto na po siya ngayon.
Ah, ayan na pala.
Halika, halika, lumabas ka eh. Siya na po yung adopted namin.
Oh, hello.
Ah, pasok po na.
Oh,
Siya po yung
kumusta? Yep, siya pala yung kapatid ni Ate Karen. Kumusta?
kilala mo siya.
May idea na po ba siya?
Meron po.
Sinabi ko po sa kanya.
Nagsabi po siya sa amin, sa akin na tapos sa nanay po namin
Saka po kay nanay.
Hmm.
na tumawag, nag-chat yung si Daddy Pauline niya na
Tumawag si daddy. Tiga Solid.
Hmm.
gusto siya makita ng nanay at tatay niya.
Oo.
Ngayon, ay sabi ko po sa kanya, porke may isip na siya, nasa sa kanya naman po yun. Kung gusto niya makita, para makita rin, makilala din po niya yung ano, nasa sa kanya naman po yun.
Hmm. Yeah. Okey.
Kasi hindi naman po namin siya babawalan, para naman po makita niya kung ano ang sitwasyon ng nanay at tatay niya, para makilala na rin niya yung mga kapatid niya kung meron man.
Oo.
Oh, wala, nasa sa kanya po yung desisyon niya.
Oo.
Kasi po yung tatay namin na nawala na nga rin po, namatay po siya ng October, ay October ba?
Hmm.
October. Eh, nagsabi nga po siya, sabi niya, "Tita," ganyan.
Hmm.
Sabi niya, "Tita, nag-chat si daddy. Sabi niya, gusto daw ako makita ng nanay ko tsaka nung tatay ko." Sabi, eh, tsaka nung kapatid niya.
Hmm.
Eh, sabi po namin, nasa sa'yo yan. Sabi ko po sa kanya, di magpakita ka para makita mo yung nanay at tatay mo, tsaka kung may kapatid ka.
Hmm.
Kasi po, nasa tamang edad naman po siya para magdesisyon.
Yeah.
Ay, kaya nasa kanya po yung kung desisyon niyan kung ano maganda para sa kanya. Hindi naman po namin siya binabawalan.
Yeah. Ah, Konsyal, okey lang po ba ano lang, magtatanong lang po ako about sa kanya, kumusta po siya?
Ah, sige po. Ah, okey naman po siya. Ah, ngayon po may anak siya. May anak na po siya. Kaso po hiwalay siya. Pero hindi naman po siya kasal. Ah, pinag-aaral po namin siya ngayon ng husband ko. Ah, kaya lang po baka pahintuin ko muna kasi yung anak po niya wala nang mag-aalaga. Kasi nahihirapan na po yung mother ko mag-aalaga. Eh, ako naman po, hindi naman po ako lagi nandito sa bahay dahil may tatlong anak po ako, hatid sundo rin po yan sa school pagka nagpasukan.
Hmm.
Kaya sabi ko po sa kanya, tutal naman bata pa siya, palakihin muna niya yung anak niya pagka medyo okey ng alagaan, Ipapadiretso po namin yung pag-aaral niya.
Okey. Pwedeng pakwento ho sa'min papaano nagsimula yung na Opo, kasi sabi ho sa'kin kay Tatay Erning daw muna tapos nung namatay, gano'n.
Kung paano po siya napunta sa amin. Bali, ano po siya, doon po muna siya sa daddy Pauline niya.
Mm. Hmm.
Ngayon po, nung nag-asawa po yung daddy Pauline niya, pinaalagaan po doon sa ate ko.
Hmm.
Ngayon po yung ate ko po, nung nagkaanak siya, hindi na po maalagaan dahil halos magkaano lang po. Doon po sa nanay at tatay ko pinaalagaan.
Mm.
At yung ngayon po, nung baby-baby pa siya, sinusustentuhan po siya nung daddy Pauline niya.
Mm.
Ngayon po hanggang sa sabi po, kami na nga lang daw po ang ano, parang hinintuan po niya yung ano niya, sustento.
Mm.
Eh ngayon po, siyempre po, napamahal na po siya dun sa tatay ko, saka dun sa nanay ko.
Hmm.
Kaya po, siya po, hindi po kasi siya pwedeng isunod sa nanay at tatay ko.
Hmm.
Kaya po, sa akin po siya nakasunod, as a single parents.
Ah.
Kaya diniretso na po namin. Nung pinag-aral po siya, ayan. Medyo matigas lang po ang ulo niya talaga. Pero siyempre po, wala kaming magawa.
Hmm. No.
Naghinto po siya. Naghinto nung nakagraduate ka ng grade 12, no? Pinaghinto po namin kasi hindi po siya kayang sustentuhan ng tatay ko dahil maliit lang naman po ang sahod ng kagawad dito.
Hmm.
Ay ngayon po, nung nagkaanak nga po, hiniwalayan. Binalik po siya sa amin. Ang sabi po ng asawa ko, pag-aralin daw po namin para dun sa bata.
Hmm.
Para po if ever na makatapos siya, o kung gusto niyang umalis sa poder namin, kaya niyang buhayin yung anak niya.
Oo. Oo. Hmm.
Kaya po, ganun ang po ginawa namin.
Hmm.
Pero, sinasabihan naman po namin siya na punta ka dun sa nanay mo para makita mo kung anong buhay meron sila.
Yeah.
Ayaw po niya. Pero siguro, syempre po, pagdating na araw siguro, naisip-isip niya na kung hindi dahil sa nanay niya, wala siya. Baka puntahan din po niya.
Hmm.
Alam naman po niya kung saan.
Mahirap mahirap po kasi yung parang ano, itutulak mo, 'di ba?
Opo.
Maganda yung kusa.
Kusa siya. Kaya nga po sabi namin, nasa tamang edad ka na, kaya mo nang magdesisyon kung ano ang maganda.
Hmm.
Kung gusto mong makita, go lang.
Nung Konsyela, nung sinabi po niya na, nung gusto daw po siyang ma-meet nung kapatid at nanay, ano yung parang naramdaman niyo nun?
Nagulat po kami. Parang ang ano po namin baka kunin siya.
Hmm.
Siyempre po kami kahit saan man po pasaway itong bata na 'to, sa'min na siya lumaki, parang naano rin po kami, parang kinabahan na baka mamaya kuhanin sa'min.
Oo. Mm.
Pero ang iniisip naman po namin, 'di po ba nasa tamang ano na siya, makakapag-decide na siya kung kanino siya sasama o kung sasama siya o hindi.
Hmm. Ah.
Pero kami po bilang nagpalaki sa kanya, mas masakit po kung pipiliin niya po bumalik dun.
Na bumalik ulit, oo.
Pero wala po kaming magagawa kasi yun ang tunay na ano niya, oo, 'di po ba?
Pamilya po niya.
Pero nasa kanya pa rin po yun. Pero sabi po niya sa'kin parang ayaw niya muna makita.
Parang nakikita ko parang ikakalungkot niya ng sobra pagka ano
Opo, opo. Opo, kahit po yan, eh, matigas ang opo, pasaway, matigas ang ulo.
pasaway sabi niyo nga. Hmm.
Hindi naman po gano'n kadali na i-give up siya na sumama dun sa ano niya.
Hmm. Natutuwa naman ako kaTechRam, yung umadopt naman ho kay Ate Lorraine ba?
Lorraine, Lorraine.
Lorraine. Ah, Ashley?
Opo, opo, Lorraine Ice.
Opo, ano naman, mapagmahal naman ho pala. Okey, so papaano kung kukunin na siya ni nanay?
Eh, nasa kanya nasa kanya naman po yun kasi hindi ko rin po alam kasi ang ano ko naman po, hindi naman po namin siya pipigilan sumama.
<laughs> Tinakot, eh, 'no? Hmm.
Desisyon pa rin po niya yun.
Hmm.
Naiyak.
Ba't ho kayo nahiya?
Naiyak ako kasi masaya po ako kasi, ano ba tawag dito? May kumbaga may interesado pa pala yung tunay niyang magulang na makita siya.
Hmm.
Kahit ilang taon ka na, eh?
Magto-22 po.
22.
Hmm.
22 years. Natutuwa lang ako kasi, kahit paano naisip pa pala nilang makita 'tong bata na 'to, sa tagal ng taon.
Hmm. Pero kumusta ho siya habang lumalaki? Kumusta po sa pag-aaral?
Okey naman po siya, maganda naman po ang ano niya.
Hmm.
Medyo yun lang po talaga, pasaway.
Pasaway.
Mm.
Paanong naging pasaway ate?
Siguro po ano, mabait po kasi yung tatay ko, eh, kung ano po yung sabihin niya.
Ah, spoiled.
Hmm, opo.
Na-spoiled siya.
Minsan nga po 'to hindi siya uuwi galing high school.
Hmm.
Siyempre po yung tatay ko mag-aalala, hahanapin pa po namin siya, sa barkada.
Hmm. Hmm. Ah.
Pero habang siguro po nare-realize niya na napakasuwerte ko kasi itong pamilya na 'to ang ano, habang tumatagal naman po nagiging okey naman po siya.
Hmm. Ah.
Nagiging matino na.
Tsaka nung nagkaanak po, naging okey naman po siya lalo.
Hmm. Bale dito po yun, dito siya lumaki?
Opo, dito siya lumaki. Dito siya halos lumaki sa'min.
Hmm. Okey, nalungkot naman ako dun, may hindi naman, I mean yung sa pag-aaral mo muna sana.
Opo. Sabi ko nga po sa kanya, nung una, nung nagsabi siya na buntis siya dito, sabi ko, "Sinayang mo yung ano, sinayang mo yung pagkakataon na sana nag-aaral ka pa."
Hmm. Hmm. Hmm, saan po ba?
Eh, dito ngayon ito po yung anak niya, magdadalawang taon na po 'yan.
Ah. Oo.
Eh, parang biniyak din po sa kanya. Eh, ngayon nga po sabi ko sa kanya nung nag-aral siya, magsikap siya para dito sa bata.
Hmm.
Ang problema nga lang po, yung mag-aalaga.
Hmm.
Ang sabi po nung tito niya, yung asawa ko po, kung makakahanap siya ng mag-aalaga dito, itutuloy niya yung pag-aaral niya.
Hmm.
Eh, kaso parang wala siyang makitang mag-aalaga kaya maghihinto po, baka maghinto po muna siya.
Yeah. So, yun po yung plano, hihinto muna ho siya.
Opo, pero kung may mag-aalaga po ditong makikita siya, hindi po siya hihinto.
Hmm.
<chuckles> Oo nga, ang nakakahinayang nga yung taon. Ang problema nga po kasi ito napakalikot.
Oo.
Yung nanay ko po kasi napapagod mag-alaga.
Hmm.
Kasi nung nagsabi siya na gusto niyang makita, yung makita siya ng nanay at tatay niya, hindi ko po alam kung ano desisyon niya, sabi ko po nasa kanya naman yun.
Hmm.
Ang sabi ko lang po sa kanya, "Magpakita ka."
Hmm.
'Di ba tama naman po yun, eh.
Opo, tama po.
Para makita po niya kung ano itsura ng nanay mo, kung ano itsura ng tatay mo, tsaka ng mga kung kapatid kung meron ka.
Hmm. <laughs> Okey. Kasama ko si kuya ano, eh, sinamahan po kami dito.
Eto
Pangalan niyo nga po kuya?
Amang. Eh, sa may kanto rito, yung
Si Kuya Amang, thank you po, ah. Oo. Yan si Kuya Amang po kaTechRam.
may tindahan dito. So, kami nakabili ng lupa.
Okey, ano po, opo.
Eh, anak ako ng mga earning yun.
Ayan, kay Kuya Amang, thank you po. Kay Kuya Gus.
Oo, Dora. Eh, alam ko ako bahay noon.
Yan, kay Kuya Amang, thank you po, ah.
Oo.
Thank you. Hmm.
Eh, yung tatay ko po kasi 'pag may ginawa siya, sige lang siya ng sige.
Hmm.
Papagalitan lang siya ng konti pagkatapos wala na, gano'n na naman sa dati.
Hmm.
Eh, pero nag-ano naman po kami kay tatay, sa tatay namin na bago bago na maputol hininga niya na hindi namin pababayaan yung mag-ina na 'to kaya 'wag siyang mag-alala.
Hmm.
Ayun naman po pinangako naman at di naman namin po, aanuhin yung pangako namin sa tatay namin na yun.
Hmm.
Hmm. Hindi ho siya na ano dun sa pagbo-boyfriend niya, pag-aasa yung gano'n. Biglaan po ba?
Hindi nga po namin, opo, hindi po namin alam na may boyfriend siya at hindi po namin alam na buntis siya. Kumbaga po sinabi lang po niya sa hipag namin, ng kapatid po ng asawa ko, yung hipag lang po namin ang nagsabi sa'min.
Ah.
Kaya po nung nalaman namin buntis 'to, pinatawag po namin yung lalaki.
Hmm. Yeah. Ano ang pinagawa, pinabugbog niyo sana?
Okey naman po. <chuckles> Hindi naman po pinabugbog, kumbaga po na pinatawag po namin yung pamilya ng lalaki na, ano balak niya dito kung pananagutan ba niya or hahayaan na lang niya.
Hmm.
Eh, pinanagutan naman po nung una, hanggang sa makapanganak siya.
Hmm.
Kaya lang po nung ibinalik sa'min, tinanggalan na po talaga namin ng karapatan dito yung lalaki sa bata.
Hmm.
Kasi parang gano'n-gano'n lang kadali sa kanila na pagkatapos buntisin, ipanganak 'tong bata, ibabalik sa'min. Kaya po, ang sabi ko po dun sa nanay nung lalaki na hindi na po makikita ng anak niyo o hindi na po namin bibigyan pahintulot na makita niyo yung bata.
Hmm. Oo.
Kaya 'yan, sila pong mag-ina, ayan po ang ano namin dito.
Hmm. Okey. Okey lang po ba na makausap ko siya?
Sige po, pa-interview.
Thank you po.
Sige, pasok po kayo. Huwag niyo na po tanggalin.
Mm. Sige po, okey lang po. Kumusta ka?
Okey naman po.
Mm, okey.
Bebe.
So, nung sinabi sa'kin ni ano, may nagsabi sa'kin na pwede ka na daw at parang gusto mo na daw harapin si Ate Karen, si nanay mo. Isa ako sa natuwa. At ipinarating ko yung balita kay nanay mo, tsaka sa ate mo. Sobra silang natutuwa. Alam mo ba, buhat nung nalaman ni ate mo na meron siyang kapatid, pinapanalangin niya sa ating Diyos na makita ka balang araw. At makasama at matulungan ka kung ano yung kaya niya daw itulong sa'yo. Ano yung naramdaman mo nung nalaman mo na meron naghahanap sa'yo?
Eh, ano po, nagulat po ako kasi po nung nalaman ko po no'n, eh, nasa Basi po ako no'n.
Hmm.
May practice po, may video presentation po kami sa isang subject po namin, do'n po nakasalalay na finals po namin. Tapos po, saktong-sakto po na nag-wifi po ako do'n sa may isang faculty po sa Basi, sa main gate po.
Hmm.
Tapos po, bigla pong tumawag nga po, yun nga po si Daddy. Si Daddy, ano po, si Apolinario Concepcion po.
Hmm. Hmm.
Ta's yun nga daw po, gusto nga daw po akong makilala nung kapatid ko, nung tatay ko, tsaka nung nanay ko.
Hmm.
Sabi ko po, ano, sasabihin ko po muna kako dito sa amin. Ayoko po muna kakong magdesisyon.
Hmm.
Kasi po, baka po kako kung kailan namatay po yung tatay ko, tsaka po ako magdedesisyon ng ano, hindi po nila alam.
Hmm. Hmm.
Yun po sinabi ko po.
Oo. Paano ka nagkaroon ng idea na Adopted ka pala.
Bata pa po ako.
Ah, sinabi, sino nagsabi?
Bata pa. Ano, sila po, alam ko naman na po yun nung bata ako.
Hmm, 'di ba kinuha ka baby pa lang?
Nung opo, ano, 3 araw pa lang po yata akong pinapanganak o 5 araw.
Hmm.
Yun po.
Tapos?
Sinabi naman din po sa'kin nila.
Hmm.
Alam ko na.
So sinabi sa'yo, mga ilang taon ka nun nung sinabing adopted ka o galing ka?
Hmm. Mga 5 years old po oh.
5 years.
Yung namatay po yung tita ko na ano, yung unang nag-alaga po sa'kin, yung kaklase po ni daddy, yun.
Hmm, okey. So, buhat ba nung nalaman mo, ano yung parang naging ano mo sa isip mo na nasaan ba kaya yung tunay kong
Opo, nung bata pa lang po ako.
Pwedeng kuwento mo sa'min paano umiikot, paanong naisip mo nun?
Nan eh
Ano yung kumusta yung paglaki mo?
ano, nung nalaman ko po eh, nung bata ako eh, parang nagulat po ako nun kasi po eh, di ko naman po in-expect na adopted po pala ako.
Hmm.
Nung tapos po nung sinabi po naman nila sa'kin yung parang yung may sakit daw po yung nanay ko, polio po yata, hindi po, yun po sabi, tas sabi po nila nanay sa'kin na ano, kilala naman daw po nila, kung gusto ko daw po makilala, ipapakilala naman daw po sa kanila.
Mm. Polio. Mm.
Sabi ko po sa kanila, ayoko ayoko po muna kako.
Hmm.
Nung buhay po yung tatay ko, ayoko po muna kako. Kasi po eh, napamahal na po ako sa kanila.
Hmm.
Eh, tsaka po is ano rin po ako sa tatay ko eh, spoiled din po ako sa tatay ko, opo.
Na-spoiled ka nga daw.
Hanggang sa huling hininga po ng tatay ko ako eh.
Hmm. So, paano ka naalagaan nung ano, nung tinatawag mong tatay? Paano siya magmahal bilang ama? Naramdaman mo talaga yung pagmamahal ng isang ama.
Opo.
Hmm. Ano yung mga naalala mo ngayon kay papa mo? Sa ama mo, sa tinatawag mong tatay?
Nung nag-asawa po ako, ano po, kahit po nag-asawa na, hindi niya po ako pinabayaan.
Mm. Hmm.
Lagi po akong pinag-uuwi ng bigas, gano'n po.
Hmm.
'Pag po wala po akong kasama dun sa bahay ng napangasawa ko, lagi po akong sinusundo.
Hmm.
Hanggang sa naghiwalay po kami nung ama ng anak ko, ano, siya po ang tumayong ano sa anak ko.
Hmm.
Siya po bumili ng lahat ng pangangailangan po ng anak ko.
Ba't siya namatay?
Ano po, tatlong atake na po.
Ah, na-stroke. Hmm. Ilang taon siya nung 70?
70 po. October 2 lang po last year namatay.
Last year lang. Hindi pala siya inatake hanggang ngayon, ikaw yung pagtulong pa rin sa'yo, no?
Opo. Lahat po, ano, pag po sumasahod po sa barangay yun, lagi niya po binibili yung anak ko ng gatas.
Mm.
Siya po bumibili.
Ano yung hindi mo makakalimutan sa kanya?
Yung ano po, spoiled na spoiled niya po ako. Lahat po ng gusto ko nabibigay niya po.
Mm. Doon sa pag-aalaga naman sa'yo, parang ano yung parang bilang pagtanaw ng utang na loob, ano yung ginagawa mo naman doon? Or hindi naman naghahanap na kunwari, ano ba, paglaba mo siya, paghain mo siya, or paano? Or ginagalingan mo sa pag-aaral?
Hmm. Ano po, yung sa pag ano naman po sa kanya eh, lagi ko naman po yun inaaya na kumain, sa paghahanda po ng mga maintenance niya na gamot, ako po nag-aayos ng gamot niya.
Hmm. Hmm.
Katabi ko rin po yung natutulog.
Hmm. Ah. Parang pinagsisisihan mo na nawala siya na hindi mo nagawa sa kanya.
Ano po yung hindi pa po ako nakakabawi sa mga sakripisyo niya po sa akin.
Hmm.